Toothbrush na po ako. Magano ako maghilamos.
Ukay, ukay. Ukay, ukay. Ito lang.
Kampante. Ito po yung sabon ko kasi hindi ako pwede sa mga ano. Ito po yung sabon na ginagawa ko para sa sarili ko. Walang ka-arte-arte. Parang dito. Dito. Parang namamaga. Ito, parang pula.
Bumubula ako ah. Ito po yung sabon na ginagawa ko. Bumubula siya. Wala tayong magarang CR. Ganito lang ang buhay natin. Simple lang. Walang kilay.
Basang-basa ako. Charan! Ha? Yan, sabon ko po yung ginamit ko. Yung ginawa ko for my personal use. Okay? Ha. Post lang po natin, no?
Pinatuyo ko na po itong ano ko, face ko. So ngayon is, titingnan ko lang po muna yung itsura ko po, no? Lalagyan ko lang po ng ganito. Kilala niyo po to. Sa FB kasi is pwede po magpakita ng ganito. Pero dito baka hindi po pwede. Okay? Pero baka pwede naman. Bahala na po kayo. Basta hindi ako magpapakita ng mga brand dito kasi hindi ko, bago po ako ngayon eh, na kababalik ko lang dito sa YT. So hindi ko alam kung pwede. Dati kasi naka-copyright strike ako noon. Hindi ko alam kung anong ano. But ngayon is daily vlog naman ito or vlog. Buhay vlog ko to. Kaya, yan. Ano bang tawag dito? Dito sa ano? Nilagay ko. Moisturizer ba? Yan. Tapos kung lagay, aalisin ko rin, no? Kaloka. Yan. Yan. Susubukan ko ba kung marunong pa ako mag-edit na? Kasi, maano daw mag-edit sa laptop or computer. Sa YT kasi nagre-require sila ng, <clears throat> or kailangan talaga ng, ano, ng laptop para mag-edit po, no? Sa FB kasi phone lang pwede na. Pero syempre, dahil gusto ko nang mag-document, yan. Kaya pumunta ako sa YT kasi po yung mga iba pong mahabang videos or yung mga experience ko is, hindi ko po siya may post. May post sa ano, sa FB. Po, kasi marami pong medyo strict po si bossing sa kabila. So marami akong kaibigan pumunta dito sa YT kasi hindi daw strict dito. Kaya pumunta din ako. <laughs> Actually, bumalik ako. Dati na kasi ako dito. Ayan. Post ko po ulit, no? Or, i-ano ko muna. Yan, lagyan natin ng konting ganito. Para dumikit naman yung pulbo ko. Ang gamit ko po ay Careline yata yun. So, hindi ko naman yata kailangan sabihin kung ano yung gamit ko. Dahil ito naman ay daily vlog, hindi naman po ito sponsored. So, Dati po, hindi na po ako nagaganito kasi sa pag nagmi-mission ka, alangan naman magpaganda ka. Para sa akin kasi, punta ka sa volunteer mission, mag-aalaga ka ng may sakit kung todo, ganito ka pa. O kung nagmamadali ka kasi yung inaalagaan mo ay na, eh, kailangan ka nang nandun. Tsaka hindi mo naman kailangan magpaganda kasi nag-aalaga ka lang naman ng may sakit. Diba? Siyempre, lagyan po natin hanggang dito para pantay po, no? Para pantay po yung ano. Pantay po yung itsura natin. Okay? Yan. Sabi ni Kathryn Bernardo, ni Miss Kathryn Bernardo, pataas daw, taas. Napanood ko yung ano niya, Reels. Yan, Kathryn Official. Yan. Lipstick lang po ako ng light-light lang. Magkikilay. Kailangan mahabol ko po yung pagbayad ko ng kuryente. <clears throat> Baka po, sorry po kasi inuubo pa ako at problema. Baka po kasi maputulan yung ano ni pamangkin ko, si John John, kahit wala na siya. So, kailangan ko i-maintain yun. Mahirap po magpa-reconnect ng kuryente. Hala ka. Hindi kaya holiday ngayon sa Pelco. Yan. Yan po. So, pag may sign yan, kailangan natin buhay kasi maglalagay tayo ng mouse trap. Baka yung alaga natin mini mouse ay mahuli, tapos hindi natin siya matanggal, mangangoy yung buong bahay po, diba? Ay, isa na lang natitira, wala na. Nawa yung wala nang iba kasi minsan nakuha na. Ganyan lang po. So, wala pa tayong particular na ginagamit sa mukha natin. Gumamit lang ako ng konti kasi <clears throat> sabi ko nga, ingatan ko na yung sarili ko, yung face ko. Wala pa akong nagagawa para sa mga produkto para sa sarili ko kasi ang dami, dami kong dapat i-consider. Ayan. Ayan. Charan! Hello. Lipstick. Lalabas po muna ako. Mamaya, ipapakita ko po sa inyo ang video ng paglalagay ko ng pangharang sa pinto at ng mouse trap. Bye-bye na po.